Doon, tanong na sample. Pero pag nakatago na kayo. Isa! Dalawa! Tatlo! Larga!
Larga, larga. Hanap mo sila, larga. Ala, alam. Dapat nagdahan-dahan ka, Adi. Pagpasok dyan, nalaman pala. Dali, save! Unahan mo si Ate Glory Jean, save! Oh, yung isa naman. Nasa kaya yung isa? Pagaling magtago. Grabe magtago yung isang yun.
Grabe.
Saan nagtago yun? Diyan pumasok yun eh. <laughs> Wala. Parang dago.
Alam ko na nagtatago.
Roel, labas na! Para hindi ka ma-out. Unahan mo na sa pag-save! Panalo talaga si Roel kung nasaan man siya. Roel! Magugulat ka kung nasaan. Doon ka, Glory Jean, sa kusina. Hanapin mo siya. <laughs> Ala, save! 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 Ah, out ka. Ang galing. Roel, paano ka nakaakyat? Paano ginawa mo doon? Sabi, sabi. Paano kung matanggal yung pako? Sus ko. Sus ko, bagsik. Nakaw!
Ganun pagtalon.
Oh, tapos pagtalon mo, ako, Spider-Man. Oh, sige na, sige na, tuloy na kayo. <laughs> Bagsik.
Maliwanag ang buwan.
Pagbilang ko ng 10,
Sampu, napatago na kayo.
bagalan.
Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10.
Sige pa, hindi pa. Ay, naku, wala naman si... Hahabaan mo kapag hindi pa sila ready. Ulit. Dali. Ulitin mo. Ulit, kuya.
Tago-taguan, maliwanag ang buwan. Pagbilang ko ng 10, napatago na kayo.
Bagalan mo. Isa.
Isa,
Dalawa. Bilisan, ate.
dalawa, tatlo, apat, Lima, anim, pito, walo, siyam.
10. Game! Yun. Dapat mauuna ka, kuya, magsalita ng pag may nakita ka, ayun, may nakita ka ba? Ah, sabi mo, doon, pong, ano, pong, Ate Jean, save, ganon. Oh. Okay. Ah, hanap si Ruel. Bago mataya.
Nandyan ka na! Sa CR! Nandyan ka sa CR! Save! Save! Ruel, ikaw pala! Anim, pito, walo.
<laughs> Walang lima. <laughs>
Wala na! Ay! Imuha na na kay wa ba ko'y nakita?
De, naunahan ka niya. Sige, hanap, hanap. Oh. Ayan, dali. Save. Ayan. Si Brent na lang, si Brent.
Tago-taguan, maliwanag ang buwan. Bilang ng sagot, ang bilang kayo. Isa, lima, tulo, upat, lima, enam, pito, walo, siyam, 10. Ang mga babay, ay, imuha na aliman!
Ah, di, hindi pwede yung ganun. Out ka. Dapat tumago ka eh. Hanap mo na si Brent. Ba't di mo nahanap? Hanap mo na, Ruel, si Brent.
Ah! Si
Oh, si Brent?
Seven.
Si Brent?
Out. Si Alice. Akan ba?
Nandiyan ba siya? Huwag ka kasakit na si Brent. Ala siya, huwag ka na lumabas kung ayaw mong ma-out.
Sa'yo na!
Brent, save! Brent, save!
Nakita na siya!
Ah, adi ko out.
Ayan!
Tago-taguan, maliwanag ang buwan.
Tago-taguan. Tago-taguan, maliwanag ang buwan.
Pagbilang ng 10,
Pagbilang ng 10, tago na kayo.
nakatago na kayo. Sa bagalin, dalawa.
Tatlo, apat, lima, anim, Pito. Walo. Siyam. 10. Okay, game.
<laughs> Ay! Nako! Oh, abay, laro lang yan, laro. Bangon, bangon! Tayo! Asa, bawal na maglaro. Bawal na maglaro. Nasugatan ka ba? Hindi naman. Bawal na maglaro. Oh, siya, tama na. Nadapa, nadapa.
Ano ba ka?